Ayan, dahan-dahan ha. Nangunguha po kami guys ng ano, ng bulak. Ayan oh. Ayan. So, isi-share ko to upload sa YouTube. Ayan po. Oh. Yan, dito po sa bahay namin.
Nakakaasma yan eh.
Hindi po.
Ano nakakasma?
Sa bahay namin, marami po kaming cotton tree. Pwede na siyang harvestin. Pero more on, mas marami dun sa baba. Takot kami pumunta dun kasi baka may ahas. Hala, kina, kina, kina. O, diba guys? Oh. Ang galing ni Abby kumuha na. Ikaw na lang kaya kumuha muna. Baka pagod na si Abby.
Hindi marunong eh.
Yan, kunin mo na, Bi, ang ganyan.
<laughs>
Dahan-dahan, tatlo yan.
Ano? Nakakain to, di ba?
No. Gagawin nating unan. Caution.
Sinisigang to eh.
Ngek.
Sige, sirain mo. Huwag mo latin.
Ang dami dun guys, oh.
Hindi nga, nakaano nga siya eh.
Hindi namin alam paano kunin. Napakadami. Sayang, di ba? Yan.
Ay, hala! Oh.
Dahan-dahan lang. Dahan-dahan lang. <laughs> Ah, oh no. Here we go. So guys, tingnan mo.
Hindi ka naman sasaktan, baby.
Diba?
Opo na ulit.
Ang galing. So, nakakatuwa ang daming cotton. So, kailangan kong ano to i-upload. Yan na naman. Eh, kukunin mo na. Ikaw taga-kuha. Pahinga ka muna, be.
Hindi, okay lang siya.
Okay, dati yan taga ano, taga sa limang palay eh.
<laughs>
Bumubuhat.
Hi!
Bumubuhat yan ng limang palay araw-araw eh. Yung limang pa ano.
Ay, ganon. So, panis ka kay Abby na. Wala kang experience about that. Magpapalay, magtatanim ng palay, magpupunla, di ba? Pupunla mo, tapos bubunutin mo. Pagbunot mo, itatanim mo.
Oh, itatanim mo ulit.
Ay! Nahulog na naman! Ang dami dun sa may bubong namin, guys.
Oo nga, kaysa ako.
Dito ka lang banda, huwag ka nang
Dito kami sa may, ano, dito kami sa rooftop ng bahay namin. Pwede dito mag, ano, tumambay.
Hilaw pa yung...
Okay na yan, basta brown. Okay na siya. Pag green, hindi okay.
Sige, ipasok mo muna siya.
Alam ko.
Ipasok, tapos sabay ikutin.
Yan.
No, hindi ma.
Wala akong pasensya dyan.
<laughs> Wala akong
Tanggal mo?
Iikutin siya, tapos pasensyoso mong ano, dahan-dahanin mong ano, kunin. Ayan na, ayan na.
Wala na siya.
Ayan na.
Naubos ko siya.
Di ba guys?
Kunin mo na lang yung ano, yung...
O, di ba? Ang dami. Ayan, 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 ayan. Oh, teka lang. So, ayan siya.
Yan.
Doon, doon.
Wow!
Yan guys, oh.
Diyan, sit.
Cotton tree. Dapat sa sako yan kasi natatanggal yan nak eh.
Oh, nakakaano to eh. Nakakasagabal.
Lumilipad yan nak eh. Dapat sa sako.
Ayun.
Kasi dati nga ano, nilalagay namin sa sako to eh.
Ah, alam ko na.
Lalagay sa sako.
Yung plastic na tinanggalan ng ano?
Manahimik, ang dami nyo.
<laughs>
Ah, sige nga doon ako kuha.
Magpahinga muna, bitawan mo yan.
Makakarami kayo ng unan pag matyaga kayong magkuha nito. Sumabog. <laughs> Okay, doki. O, diba guys, ayan o, sumabog.
Nag-enjoy ka, be?
Ayun.
Ako din.
Madami ako nakukuha eh.
Ako hindi.
Alam mo, pag nakalibre ka, nai-enjoy ko talaga free eh. Ngayon oh, guys. Ayan yung sunset dito sa may amin. Diba? So guys, yung bahay namin nasa taas. So sa baba namin marami ding bahay. Ayan, ayan, another one. Ba, ang dami na naming kuha.
Ano tao, madaming ano, bayabas. Pwede pa natin mag ano eh.
Bayabas, ayan oh. Kuha tayong bayabas. Kaso lang,
Pwede na natin magsungkit dyan eh.
grabe. Abi, ang galing ni Abi manguha oh. Ay, bumagsak. Ayan guys, oh. Ayan yung bulak. Ayan yung bulak. So, bukas ulit kami manguha. Ayan oh. May gumagapang insect galing dun sa ano, langgam na pink. Ano ba tawag dyan? Ganda. Maglilinis na kami.